Pag yung kapitbahay mo guys, may tanim na kalamansi. <laughs> Ayun sa terrace ko guys, nakita niyo. Ang daming kalamansi. Ang daming bunga ng kalamansi guys sa kapitbahay ko. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, oh, ang dami. Yung may-ari guys, hindi kayang kunin kasi nga mataas na. Pero ako guys, abot ko sa terrace manguha. <laughs> Ang nakaw ng kalamansi. Ayan, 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 ayan. Pag gusto mong manguha isa, dalawa, pwede. <laughs> Nahirapan lang ako guys kasi nilagyan ko ng ganito. Kasi nga ano, may mga pusa paggabi kaya nilagyan ko siya ng harang. Kasi bubong ng kapitbahay, nilagyan ko siya ng harang. Madali lang sana manguha kaya minsan kailangan mo pang magtuwad-tuwad. <laughs> Ayan guys, oo. See, ang bilis lang manguha ng kalamansi. Nahihinog na siya guys, nahihinog na siya kasi nga hindi siya makuha dun sa may-ari, kay Ate Lisa. Kaya nahinog na siya. Ang taas na kasi niya. Pero may sungkit din ako nito guys. Tumitingin ako sa kapitbahay na hiya. <laughs> Ayan. Hiya, hiya. Ayan o. Oh. O, diba? Ang dali manguha. Hindi naman ako nangunguha dito ng marami guys. Pa isa, dalawa lang kasi mas masarap pa rin yung bago. Hindi yung ano, hindi yung ilalagay mo sa ref. Hindi to siya ano guys, hindi siya nawawala ng bunga. Bunga lang siya ng bunga. Kaya <laughs> dito ako nangunguha. Natatawa ko sa sarili ko. Baka mabaliktad pa ako dito sa terrace ko ba. Ay, nako ah. Baka makita ko doon sa harap. Nahiya naman ako na makita doon sa harap. Kasi yung ulam ko guys, pritong isda. Kaya manguha, aray ko. Manunusok naman tong styling ko. Kaya kuha lang tayo ng mga 4 na piraso, aray ko. Para pagsawsawan sa pritong isda. See? Ang daming bunga guys oh.
Di ba? Kalamansi ng kapitbahay. <laughs> Natutusok ako dito. Oh, meron ako nakuha. Apat na piraso. Salamat, kapitbahay, na nagtanim ka ng <laughs> kalamansi dyan. <laughs> Ayan guys, so. Oh, apat na piraso. Hindi, meron na akong kalamansi. Nakalibre na ako ng kalamansi para sa pritong isda. Bye guys!